So, magandang umaga mga pigmate, mga pigmate. So, mag-update tayo dito sa mga nagtatay natin. Um, so, yan. So, bali, ano na sila mga pigmate, uh, nilinisan ko na yung kulungan. Nilinisan ko na. Tapos, yung mga piglet ay hindi natin pinaliguan kasi kahit nagtay sila, ay wala naman po, wala naman po dyan mga kapigmate na ano, wala dyan na, um, wala dyan na sobrang dumi. Yun. Kaya hindi ko na po sila pinaliguan. So magpapaligo ako dyan mamaya na mga tanghaling tapat na. So ngayon ay ano, ala, ten and, ano pa lang, ten tuloy. ten forty in the morning pa lang po. So ngayon magpapakain na tayo. Yun, so may malambot pa rin ang tae. Yan. Ah, ito magpapakain tayo dito. So ang ang pakain natin dito, 'di ba sabi ko nung kaninang vlog natin, ah, magbabawas tayo. So pinalipas natin yung kain nila kaninang umaga, hindi tayo nagpakain talaga kaninang umaga. Kasi yun yung unang kain nila. Tapos ngayon pangalawang kain nila, magbibigay tayo ng ano, ng ano seven hundred fifty gram na feeds para sa sampung piglet natin. Yan. So kulang pa to. Kasi isang puno dito mga kapigmate ay isang kilo. So tansya na lang natin na seven hundred fifty gram to. So nando sa ano ng manok yung ano, yung kiluhan natin ng yung kiluhan natin. So ayun pa yung isa nagtatay natin, no. So ngayon, uh, magbabawas lang tayo ng pakain dito sa ating feeds, dito sa ating mga piglet. So itong isang to, alam kong mga kapigmate na ito kulang na kulang sa mga piglet natin. Pero wala tayong magagawa kundi tiisin natin na magbawas ng pakain para tigas agad yung dumi. So nasabi ko mga kapigmate sa vlog natin na ano, oras lang. Oras lang ang bibilangin natin para buo agad yung dumi ng piglet natin. Yan. So ganun lang karami muna ang papaka-, papakain natin, seven hundred fifty gram na feeds. Yun muna papakain natin. Sa tubig nila mga kapigmate, wala pa rin tayong, wala pa rin tayong nilalahok dito na kung ano-anong gamot. So normal na tubig. So ayan oh. Normal na tubig po yan mga kapigmate. Tapos sa feeds wala, sa inject wala. So hindi tayo nagbibigay sa kanila ng kahit anong gamot na pang-inject. So hindi rin tayo nagbibigay mga kapigmate ng Apralite. So napansin natin mga kapigmate na may nagtae sa piglet natin ay kaninang umaga lang. First na pakain natin, pagpunta natin ay sobrang dumi ng kulungan nila kasi mga may nagtae, may mga nagtae. So ayun.
Tapos, nung umagang yon hindi po tayo nagpakain. So, ito, subaybayan nyo lang vlog na to. I-update ko kayo pag tigas na tong dumi ng mga piglet natin. Siguro, kasi nasabi ko sa inyo na oras lang. So, mamayang mga hapon, bago maghapon, okay na, tigas na yung dumi ng mga yan. Ayan, sa ngayon, seven hundred fifty gram ang binigay natin na pakain. Tapos, hindi, nagbawas tayo ng pakain kanina sa kanila. Tapos, sunod na kainan nila ay, ano lang, seven hundred fifty gram. Pero umuubos na sila mga kapigmate ng isa't kalahating kilo hanggang dalawang kilo nung hindi pa sila nagtatae. So, yun lang. So, panoorin muna natin sila. So, ganyan lang tayo magpakain sa kanila mga kapigmate. Kaya yung mga paraan sa pagtatay ng baboy ay nakadepende po yan sa setup, depende sa ano sitwasyon yan. So, sa ganitong sitwasyon, ganito pakain ko, ganito ang paraan ko. So, may sarili din akong paraan kung paano maiiwasan yung o mawawala yung pagtatay nila. Ito mga kapigmate, yung kain nilang yan, uh, bitin na bitin po yan sa kanila. Kulang na kulang po yan. Kasi kalahati ng kain, yung dami ng kain mo ay mawawala. O kain nila ay mawawala. So sabihin natin na medyo may papayat dyan ng konti, o hindi sabihin natin, hindi naman sobrang papayat. Medyo ano lang, uh, yung laki ng tiyan niya, bababa. Uh, nasan ba yung nagtay na nakita ko yun? Yun yun. Sa, meron pang iba. Siguro ito rin to isang dali nagtay. Kasi yung kanyang tagiliran, no, wala yung tiyan niya. Yan. Gugutumin lang natin sila. Pero pakain natin dito mga kapigmate, every three hours ako kung magpakain. Mayat maya. Ang, ang ginawa ko lang, ang binago ko lang mga kapigmate, paraan ko nagpapakain habang nagtatayo yung mga piglet natin. Mayat maya pa rin ang magpapakain, pero bawas. Binabawasan ko yung dami ng bawat kain nila. Ayan. So, ayan mga yan. Pagkatapos niyan, mag-iiyakan yan kasi gutom pa. Ang gagawin lang natin dyan, tisin lang natin. Tisan lang natin. So, ngayon, maaraw na. Mataas na sikat ng araw. Ayan. Saka ganito mga kapigmate, di ba nasabi ko kanina na magpapaligo tayo sa piglet. Pag hinintay ko lang yung mag-uminit. Kanina kasi naglinis tayo ng kulungan. Lahat ng dumi nila, uh, tinanggal natin, tapos nilinisan natin ang kulungan. Pero hindi natin pinaliguan yung piglet kasi malilinis naman sila. Yan. Tapos ngayon mga kapigmate, na mainit na, magpapaligo dapat ako pero nagpaka-, inuna ko muna yung pagpapakain sa kanila. So ngayon kumain na sila, kung magpapaligo mo ako sa kanila mga pigmate, papalipasin ko muna ang isang, isang oras.
Pagkatapos nila kumain bago ko paliguan. Kasi mga kapigmate, pag pinaliguan ko sila, pagkatapos kumain, mas lalala yung pagtatay nila. Once na katatapos lang nila kumain, tapos papaliguan natin, lalo na't may nakita na tayong may nagtatay sa kanila. So yun o, yung isa busog agad. Umalis na. Oh, yun, aakyat yan dyan para at dumumi. Yung ginagawa nilang dumihan, yung dating nursery pen nila. Yun o, may nakikita na akong bubo dito. So, yan o. Yan. So, wala na, ubos na. Ayan o, nahingi pa sila, 'di ba? Kung hindi sila nagtatay mga kapigmate, pag ganyan na ano, na humihingi pa sila, bibigyan ko. Pero ngayon nagtatae, hindi muna. Ayun o, ginagawa niya C R. Aakyat siya dun sa nursery pen, tapos doon iihi, doon dudumi. Yan. So, tiis-tiis lang muna tayo. Mga ano lang to. Ilang oras lang to mga kapigmate yung pagbabawas natin ng kain nila. Tigas agad ang dumi ng mga yan. one hundred percent sigurado ako. Hindi kailangan ng kahit anong gamot sa pagtatay ng piglet dito sa paraan kong ito. So, yan lang mga kapigmate. So, update ko na lang kayo mamaya. Yan. So, sa ngayon naman, uh, yung tiyan lang nila, yung mga tiyan lang nila medyo humupyak, pero yung sa katawan nila ay hindi pa apektado. Yan. One week after walay, ah, uh, ilang days nga ba to? Yan, pagtsatsaga na lang nila yung mga tira-tira. Magsasaid lang sila. Yan. Hmm, okay, yun yung sa drinker na nagpinoblema natin nung nakaraan kasi isa lang yung drinker natin na pangbiik. Nagawa natin ng paraan, ibinaba natin yung isang drinker. So ngayon, kahit magsabay-sabay-sabay, magsabay-sabay sila ng inom ay hindi na sila ano, kukulangan ng drinker natin, ng nipple drinker. Ayan. Tapos dahil ano, dahil nagbawas ng uh, dahil nagbawas, dahil nga hindi tayo nagpakain kanina. So dito nakikita natin sa mga to mga kapigmate. Lahat sila, yan. Yan, matitigas na yung dumi. Yan. Ayan o. So matitigas na yan. So ito, yan, dito sa side na to, medyo malambot pa to, kita nyo. Medyo malambot pa yan, pero dito maraming side na, ano, maraming mga dumi na sila na matitigas na. Yan. Oh. So, yan yung mga piglet natin. Oh.
Ayan po. So update ko kayo mamayang hapon mga kapigmate. Mamayang hapon, mamayang hapon, sigurado ako one hundred percent wala nang magtatay sa mga yan. Kagaya ng ano sinabi ko sa, sa inyo kanina, uh, makita nyo pa lang na nagtatay yung piglet, unang araw pa lang, magbawas na agad kayo ng pagkain. So tayo nagbawas na kanina, unang kainan pa lang, hindi, hindi tayo nagpakain. Tapos pangalawang kainan, oh, nagbinawasan lang natin yung normal na kain nila. So ito sila ngayon, oh, malalakas kumain, pati pa ako kinakain. Aray. Yan. Oh, yun lang mga kapigmate, magandang araw sa inyo. Yan. Okay. So, sige, side lang kayo. Madaling mahalata dito kung sino nagtae kasi yung unang umalis dito habang kumakain sila, yun yung nagtae. Tatlo yung nakita ko dito, yung malalaki. Kung alin dito yung malalaki, yun ang tingin ko mga nagtae. <laughs> Kaya kagaya nitong santo. Yan. Kasi sila yung unang mga nagsialisan. Tapos yung medyo to, mga kagaya nito, yan, siguro yung winalay natin ng eight kilo, seven kilo yon. Dalawa lang naman sila eh. Yan, saka to. Saan na ba yun? Yan, yan dalawang lang na yan na maliit natin. Tapos the rest na nine kilo at ten kilo. Ayun, good morning, good morning sa inyo.